Good morning! May bago na naman akong parcel. Sa ano ko pala din. Sa kapatid ko yan. Sa kapatid ko to. In-order niya sa akin. So, bubuksan na natin para alam ko kung tama yung in-order ko at wala bang damage yung kanyang in-order, no? Ayan siya. Ayan na natin yung plastic. Ano siya? Yung headlight lamp. Headlight siya. USB headlight. Ayan. Hinahiwain natin ng ano, bubble wrap. Ayan. Pag ano pala, magbukas ka ngayon ng mga parcel, may ano na pala siya na may nakalagay na i-video talaga siya. May mga paalala na din sila na kung ibabalik is kailangan naka-video kung tama yung items. Ayan siya, tingnan natin, check natin. Ayan, yan na yung nilalagay para i-ano niyo, para sa ulo niyo, para i-headband. Ayan yung USB. And the lights. Ayan, kompleto naman siya. Ayan, maganda siya, maganda. Ayan na. Okay, balik na natin. Ayan, diba? USB charging headlight. Salamat sa pag